The Untold Story of Czechoslovak Bataan Defenders, hindi kilala sa maraming tao, ang panahon na ito sa kasaysayan ng Pilipinas ay isa sa mga mahalagang aspeto ng mahabang at malalim na relasyon sa pagitan ng Pilipinas at Czech Republic. Then Czechoslovakia, which split in the Czech Republic and Slovakia only in 1993. Maliliit na nalalaman ng mga Filipino na kasama ang kanilang mga kasapi at ang mga Amerikano na nakikipaglaban para sa Pilipinas, 14 na Czechoslovakong mamamayan ay nangaglaban sa kanila at pinagtanggol ang kalayaan ng bansa na hindi sa kanila. Ang mga Czechoslovakong mamamayan na volunteered ay karamihan ng mga empleyado ng Bata Shoe Company, ang unang Tsekiyang pamumuhunan sa Pilipinas, bago nagkaroon ng digmaan sa bansa. Si Karel Aster, ang huling tagapangasiwa ng Bataan na namatay noong 2017, ay nagsabi sa isa sa kanyang mga sulat tungkol sa pagdurusa sa panahon ng digmaan, "Ang mga kondisyon ay kaya masamang na mahirap para sa akin upang ilarawan ang mga ito." Ang kanyang mga sulat ay nagpapahayag din ng motibasyon upang sumali sa mga hukbo ng mga alyado. Ang pakikibaka para sa Pilipinas sa panahong yaon ay katulad ng pagkilala para sa kalayaan ng Czechoslovakia, na naging German protektorado ng Bohemia at Moravia sa panahon ng digmaan. Bilang karagdagan sa mga empleyado ng Bata Shoe, ang iba pang mga volunteers ay mga manggagawa ng Honorary Consulate ng Czechoslovakia na binuksan sa Manila sa 1927. Hindi ito isang kilala na kasaysayan, ngunit ito ay isang bagay na kami ay dumadaloy sa at kami ay palaging tumingin pabalik, na tumingin sa malalim na mga pakikipag-ugnayan ng Pilipinas at Czech Republic, sabi Ambasador Jana Ediv. Ang makapangyarihang kabuluhan na ipinakita ng mga Czechoslovakong mamamayan na nag-volunteer upang makipaglaban sa mga puwersa ng Pilipinas at Amerikano ay isang emulasyon na karapat-dapat na pagdiriwang, nagdagdag niya. Bilang bahagi ng obserbasyon ng Araw ng Kagitingan, si Ambasador Ediv ay sumali sa mga seremonya ng pagdiriwang sa National Shrine ng MT, Samat noong Abril 9 kung saan inilagay niya ang isang korona sa paniniwala sa mga naglalaro at namatay sa panahon ng digmaan, kabilang ang mga bansa ng Czechoslovakia. Gayun din, ang Economic at Defense Counselor, Mr. Benjamin Iga, sumali sa pag-aabot ng mga bell sa Capas, Tarlac sa 10 ng Abril at bisitahin ang Memorial Shrine ng 7 Czechoslovak mamamayan na namatay sa digmaan o sa panahon ng Bataan Death March o sa Japanese Prison Camp.